So what's up mga tol? Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So magandang araw sa inyo lahat. So pasensya na nga pala kung ngayon lang ulit tayo naka-upload ng bagong video sa ating channel kasi naging busy tayo ng mga nakaraan. So may gagawin tayo dito ng Barako 175 na magpapakabit ng busina kasi hindi daw niya mapagana tong busina na binili niya. So ito yung busina na binili niya, nilagyan niya ng interrupter. So kailangan kasi pag magkakabit tayo ng busina tulad na pagdalawahan na, so kailangan natin ng medyo mahabang wire at syempre yung horn relay. So yun yung gagamitin natin para may ayos natin tong busina ni Sir dito sa Barako 175. So kung gusto nyong panoorin to hanggang dulo, so simple lang to. Halimbawa gusto nyo maglagay, so sundan nyo lang tong tutorial na to para mailagay nyo yung busina nyo na may kasamang interrupter relay at horn relay. So ayan. Yan, pero bago ang lahat, intro muna tayo at huwag niyong kalimutan mag-subscribe, pindutin yung notification bell at kalimbangin yung all para naman notify kayo sa tuwing may bago kong upload na video. So what's up mga tol, ayan. So umpisa na natin. Ito na yung socket ng horn relay. May nakalagay na tayong pulang wire dyan. Ito naman yung interrupter relay natin yan. May dalawang wire yan sa dulo. So yung dalawang wire na yan, ilalagay natin yan sa 8586, sa tapat ng 8586 ng relay natin. So suksok natin yan sa socket. Yan. Kung saan nakatapat yung pula, yan yung 86. Kung yung itim naman, kung saan nakatapat, yun yung 85. Yun yung nasa ground natin. 85, 86, yung pula, katapat niyan ay yung isang dilaw. Yan ang ilalagay natin sa 86. So mapansin nyo, inilagay na natin yung 85, 86. Nakasalpak na yung relay natin. Yan. So itong pula, yan, makikita nyo itong pulang wire na to. Ito yung papunta sa battery natin. Yan. Yan yung 30. At ito namang isang pula na to papunta sa busina, yan yung 87. Yan. Ito naman, ito yung ginawa nating body ground ng busina natin. So napakasimple lang. Yung relay natin, interrupter relay. So dito yan papunta. Kung papansin nyo, sa Barako may dalawang wire dyan. Positive at negative. Yung kulay brown dyan, yan yung positive. Naka-steady yung positive natin dyan. Pagbukas nyo ng susi, may source na yan ng positive. At itong isa, ito yung ground. Yung trigger ng Barako sa busina natin is ground. So dito natin ikakabit yung interrupter relay natin dito sa wire na to. So yung kulay pula ng interrupter natin, yan. Ilalagay natin yan dito sa kulay brown.
At yung kulay itim naman sa interrupter dito sa negative, yung trigger ng busina natin. So iayos lang natin to. At ito naman, yung positive galing 30 sa socket natin, papunta yan sa battery natin. So napakadali lang. I-off muna natin tong camera para ma-plug natin to at matesting natin. So guys, testingin na natin kung gagana. So nakakabit na natin. Ayan, 30 positive papunta sa battery. So wala pa siya, wala pang ano yan, wala pang tape papunta yan sa battery. So busina natin, yung interrupter natin 85 86. 86 positive. Ayan, positive. So ito, busina natin, naka body ground. Ayan, ground oh. So try. Oh.
Alas 3 na.
So ayun na, okay na. So ayusin lang natin yung lagay itong ano natin.
I-assemble.
So relay at saka itong interrupter relay tsaka yung wire. So ayan, mamaya abangan nyo. So guys, tapos na. Ayan na yung kinabit natin busina. Nandun na rin yung ano, so papalo na lang daw yung fuse siya na maglalagay para sa safety.
Hindi ko alam kung paano ito.
So ayan, naka-fix na. So nasa ilalim lang yung relay, nakasabit. So napakasimple lang pag gusto nyo magkabit ng busina ng twin horn. So one more natin. Nalubat na. So yun mga tol, hanggang dito na lang yung ating video. So kung nagustuhan mo itong video na to, palike na lang din at pa-share. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to at bago pa lang dito, huwag mo kalimutan mag-subscribe, pindutin yung notification bell at kalimbangin yung all para ma-notify ka sa tuwing may bagong upload na video. So yun lang, maraming maraming salamat sa panonood.